Ber months na at malapit na naman ang Pasko. Kaya naman naisipan ko magluto ngayon ng creamy maja blanca. Napakadali lang nito at sobrang sarap pa. Kailangan lang natin ng coconut cream, corn kernels at cream of corn, condensed milk, evaporated milk, cornstarch at milk. Una, paghaluin muna natin yung cornstarch at gatas. Halu-haluin lang hanggang sa ma-dissolve yung cornstarch. At kapag na-dissolve na, iset aside muna natin. Sa isang malaking pan, ilagay ang coconut milk, cream of corn, condensed milk at evap. Then, let it simmer. Habang inaantay natin na kumulo yung mixture ng Maja Blanca, i-prepare na natin yung container. Naglagay ako ng banana leaf, hinugasan at pinainitan ng apoy. At pinahiran ko to ng margarine. O, ayan na at kumukulo na yung mixture ng Maja Blanca. Hinaan ng apoy at ilagay na ang corn kernels and yung cornstarch mixture. Mix well hanggang sa mag-thicken yung mixture. Patayin na ang apoy at saka ilagay ang one tablespoon butter or margarine. And ready na to transfer sa container. Naglagay ako ng cheddar cheese on top para mas lalong masarap. At ito nga at tapos na. Sorry guys, hindi ko na na-videohan habang kinakain. Sobrang sarap kasi naubos na namin. O ano naman ang next na lulutuin natin? Comment down below at huwag niyong kakalimutan i-share at i-follow ako ha.
Bye guys, see you later.